Yung ban anak karagi. Yan nabantayan ito Facebook. In-interview la.
Aw.
Ato labang ko may tira ukoy.
Ba.
Nabuya. Gatas, tinapay.
Aya. Naduling ka ay Magkiking at tuli mo.
Lusog ni Kuya.
Endo, endo. Magiking.
Ano pangalan niya, ate? Ano pangalan ng anak mo? Ha?
Ano ngalan na? Ya, anat bay kanong ngalan na bay.
Yan po, anak ng kapatiran. Baka gusto niyo pong tulungan ang paggamot, pinansyal. Ano pangalan niya, ate?
Wala pa daw po, Pastor, pangalan.
Oh, yan oh. Oh. Ilang taon na siya?
Magtatlo po, Pastor.
Oh, 3 taon na siya, magtatatlong taon. Oh, magtatatlong taon na siya.
Magtatatlong taon. November lang ito.
Tapos ito yung kanyang kapatid, bunso.
November.
Ito yung kanyang nanay. Ate, tingin ka. Ayan po yung nanay niya. Ayan.
Ano yung ngalan, nanay?
Ano pangalan niya?
Ay, ngalan na. Wala pa daw po, pastor eh.
Ah, wala pa siya.
Pangalanan mo na, pastor.
<laughs> Wala pa siyang pangalan.
Opo, pastor.
Kailangan pa niyang maihandog para magkaroon siya ng pangalan. Yan. Tapos yung pa, yung baby. Yung baby may ano, may plema naman si baby. Tapos ito naman, kagagaling lang nila sa ospital kasi kailangan purgahin. So ayan po. Ito po yung nanay nila. Galing po sila ng Baitan sa may lahar, yung dun sa malapit sa ano, pumutok na Pinatubo. Ayan. Ito yung mga kapatiran namin dito. Ayan sila. Malayo yung church, eh, hindi niyo makikita yung church. Ito yung pinakapogi naming <laughs> praise the Lord. Okay, sige po, bye-bye. Salamat.